Uy, bagong bukas pala na ano dito, kainan. Happy Wings, ang dami tinda. Uy, mga tropa ko to ah.
O tol, wala nga yung buraot sa atin ha.
Sarap kumain ngayon ah.
Buti walang buraot dito, no? Walang buraot.
Yan.
Sarap, no?
Ayos, ba't libre na?
Nasaan nga pala yung isa nating tropa?
Oo. Yung buraot?
Oo.
Wala pa, wala. Buti ka wala siya eh. Buraot lang yun.
Buraot.
Laki-laki tao noon.
Kaya nga eh.
Si Bonjing yun eh.
Oo.
Laki-laking tao eh.
O, kain na tayo, tropa.
Tara, tara.
Ay, mga tol.
Hoy!
Hoy, buraot eh.
Tol.
Ay, pare, hindi naman. Oo, hindi naman.
Pare, kain. Parang masarap yan. Hindi, busog ako.
Ka kain tol.
Oh, pare, kain. Ikaw.
Sarap ba yan?
Oo. Ah. Buraot ka talaga eh, no? Ako lang kinakaya-kaya mo. Oh, sila oh.
Tol, kain ka naman oh.
Oh, gusto mo ba?
Ben, kain.
Gusto mo pa? Gusto mo pa? Aba? Tulo. Buraot ka talaga to?
Sarap, tol.
Akala ko pare.
Sarap tol, sarap.
Akala ko na wala na ang buraot.
Baka gusto mo isa pa, tol. Isa pa. Busog ka?
Sarap oh.
Oh, Ben. Busog na ako eh.
Sabi ikaw. Gusto mo ba? Aba?
Sarap ah.
Oo, bra.
Binili mo to?
Yeah, oo naman. Pinili namin yan.
Busog na ako.
Oh.
Ingat, tol. Ingat, tol. Ingat, tol, ah.
Ingat tol.
Soft drinks.
Sige.
Ah, sige, ingat, tol.
Sabi niya sa'yo, pare, buraot yun eh.
<laughs> Ikaw lang kinain, no?
Oo nga, sa akin lang oh.
<laughs> Ikaw lang kinakaya-kaya.
Oo nga, pare, dako.
Tara, kain na tayo.
Ah, kaya na, wala tayong magagawa, pare.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? So I'm acting brand new.
Boss, boss.
Ay, tol.
Magkano pala yung ganyan, boss? Parang dalawa yung sausage, no?
Oo, dalawa, tol. fifty pesos lang.
Tapos ang daming cheese, no, boss?
Ang daming cheese. Hindi lang ako nag lettuce.
Ano pang meron dyan, boss?
Di lang ako naglagay ng lettuce eh.
Ah, hindi ka mahilig doon.
Hindi ako mahilig doon.
Pero may lettuce talaga yan.
Pero meron talaga to overload. May libre siyang palamig. fifty pesos lang.
Oo nga, no? fifty pesos.
Good for mga estudyante.
Oo nga. Mura lang, no?
Tama-tama yan. Mura lang, fifty lang. Tapos may libre ka pa.
Sarap, masarap.
Masarap, tol.
Dito lang, saan ba pinabibili yan, boss?
Dito lang po yan sa may Happy Wings. Located po siya sa ay, Bañadero, Baywalk.
Yan, Baywalk Bañadero lang po. Sa Happy Wings, yan, may okay din sila. Tapos meron silang buko.
Meron din po silang wings. Dami po sila.
Mura lang din yung wings, no?
Wings, mura lang din.
five pieces, ninety-nine lang, boss.
Opo. ninety-nine lang. Sulit.
Oh my God.
Boss, kung sino mga nagki-crave dyan, yan, mga gustong kumain dito.
Mm.
Mura yan, sarap. Sarap dito mga bossing. Bahay na kayo dito sa Baywalk Bañadero, sa tabi ng car wash, no?
Sarap. Oo. Ang car wash ni Juling Car Wash.
Yo. Yun lang mga boss, kung gusto nyo kumain yan, punta lang kayo dito.
Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool.